Kumusta sa'yo? Nandito tayo ngayon para pag-usapan natin yung mga ideya mula sa librong Koinos, Faith Without Walls, na ibahagi mo. Ang layunin natin, himayin itong konsepto ng Koinos. Sabi nga, ito raw yung parang orihinal na DNA ng komunidad sa sinaunang simbahan.
Oo nga eh.
At pansin mo agad, ang layo nito sa madalas nating makita ngayon, di ba? Yung parang consumer style na pagpunta lang sa simbahan.
Talaga, malayo dun sa malalim na ugnayan noon.
Nabanggit nga dito yung institutional drift, yung bang unti-unting paglayo sa original mission, tapos yung spiritual spectatorship, parang nanonood na lang tayo.
Tama. At alam mo, yung salitang koinos mismo, Griego yan eh. Ang ibig sabihin parang pangkaraniwan or pinagsasaluhan, pag-aari ng lahat. Pero hindi lang to simpleng fellowship ah.
Ah, okay. So ano siya?
Mas malalim, tungkol to sa aktibong pakikilahok. Yung buhay na, literal na pinaghahati. Makikita mo yan sa Gawa, Kabanata 2, yung mga unang Kristiyano.
Yung sa mga bahay-bahay sila nagtitipon?
Oo, eksakto, hindi pa uso yung malalaking building noon eh. Doon sila sa mga tahanan, nagsasalo-salo sa pagkain, sa ari-arian, pati sa misyon, sa pang-araw-araw na buhay. Hindi siya event eh. Pamumuhay talaga.
Teka, ang laki ng pagkakaiba niyan sa nakasanayan, sinasabi sa material na parang may shift dapat. Halimbawa, mula raw sa pagiging parang performance lang.
Na pinapanood mo lang.
Oo, patungo raw dapat sa tunay na participation, yung bawat isa, kasali talaga. Tapos, yung dating focus sa structure, dapat mapalitan ng pagpapahalaga sa storya. Yung kwento ng bawat isa ng komunidad. Grabe yung shift na yon, di ba?
Sobra. At hindi lang yan. Kasama rin dyan yung paglipat mula sa pamumuno ng iilan lang, patungo sa shared responsibility. Sama-samang pananagutan.
Ah, gets ko.
At siguro yung pinakamahalaga, mula sa pagiging passive attendee, yung punta ka lang ng linggo, upo ka lang, patungo sa relational investment. Sinasadya mong i-invest yung oras at sarili mo sa mga relasyon.
Kaya pala binabanggit na may krisis sa koneksyon?
Oo. At spiritual disillusionment, lalo na daw sa mga millennial at Gen Z, uhaw sila sa tunay na komunidad, hindi yung pang-surface lang.
Tama. Mukhang dyan napapasok yung tinatawag na Koinoias model. Paano ba to sa practice? Ano itsura nito?
Magandang tanong. Okay, una, mahalaga daw yung desentralisadong pagtitipon. Imbes na isang malaking worship service lang.
Parang mas maliliit na grupo.
Oo, mga micro-churches, house fellowships, parang balik sa gawa to talaga.
Pangalawa, yung regular at sadyaang pagsasalo sa pagkain at kwentuhan, yung tinatawag na table and story.
Ah, yung kainan at kwentuhan.
Oo, pero hindi lang basta mabilis ang kain. Oras talaga para mag-share ng buhay habang kumakain, alam mo, dun daw talaga lumalalim yung ugnayan eh.
Mukhang simple pero ang lalim ng impact. Ano pa kasama sa model?
Pangatlo, yung shared leadership. Ito yung ideya na every member is a minister. Bawat isa may papel, may ambag. Hindi lang yung mga pastor o leader.
Diretso tong sagot dun sa problema ng pamumuno ng iilan lang.
Tama. At pangapat, yung misyon na nakaugat sa kung nasaan ka. Mission in proximity. Yung pagkilos nakatuon mismo sa paligid nyo. Sabi sa material, lahat to nakaangkla sa mga imahe sa Biblia.
Ah, yung simbahan bilang katawan. Okay. Malinaw yan. Ano naman yung mga benefits nito? Bakit daw ito mahalaga? Lalo na na yon.
Marami raw benepisyo. Una, personal growth. Kasi mas malapit yung ugnayan, may accountability. Tapos, mas malalim na emotional engagement na panlaban daw sa burnout na uso ngayon, di ba?
Oo, talamak yan.
Tapos, yung tunay na ownership sa buhay simbahan, hindi ka lang bisita. At dahil mas simple, mas madali daw i-reproduce, mas madaling gayahin sa ibang lugar.
May tinutukoy ba kung para kanino to mas bagay?
Meron, malinaw na para daw sa mga burned out na mananampalataya, mga pastor na feeling trapped sa traditional models, mga small group leaders, syempre yung mga millennial at Gen Z na naghahanap ng authentic community, pati yung mga ordinaryong miyembro na gustong mas maging involved, at yung mga naghahanap ng ibang paraan sa misyon.
At bakit nga daw napapanahon to ulit?
Dahil sa context natin ngayon eh, bumababa raw yung tiwala sa mga institusyon, kasama na ang simbahan. Tapos, pagod na rin yung maraming leader.
Leader fatigue.
Oo, at marami ring umaalis kasi hindi sila makakonect. Yung mga dating modelo, yung attractional, yung hihilahin mo lang mga tao papunta sa building, hindi na raw ganun ka-epektibo sa secular na panahon. Kaya itong Koinos na ito, hindi lang siya pagbabago for the sake of change. Pagbabalik loob daw to eh.
Pagbabalik sa fundamentals?
Eksakto! Sa pundasyon, koneksyon, partisipasyon, intimasiya, pananagutan, at yung shared life.
Okay, so kung ibuod natin, parang ang koinonia ay pagtuklas muli sa simbahan bilang isang buhay na komunidad, grupo ng tao na nagiging iisa dahil kay Kristo, hindi lang lugar na pinupuntahan o event na dinadaluhan.
Tama ka dyan.
Parang paglipat mula sa pag-upo sa mga hilera, yung rows, bilang manonood lang, tungo sa pagbuo ng mga bilog, mga circles, bilang tunay na kalahok.
At dito na pumapasok yung hamon para sa iyo na nakikinig. Pinapaisip sa iyo nito, Sa experience mo ba, mas madalas ka bang dumadalo lang o tunay kang kabahagi sa isang koinonia?
Oo nga!
Paano kaya nahubog ng consumer culture yung pagtingin mo sa discipleship? Sa mga relasyon mo ngayon, meron ka bang nakikitang sumasalamin sa ganitong klase ng malalim, tapat at pinagsasaluhang komunidad?
Malalim na tanong yan at bilang pangwakas na tanong para sa'yo, na galing na rin sa diwa ng material, kung totoo ngang ang hinaharap ng simbahan ay hindi lang sa mas malalaking gusali, kundi sa mas maliliit, simple at spirit-led na communities na may tunay na ugnayan, ano kaya ang isang maliit pero konkretong hakbang na pwede mong gawin siguro ngayong linggo para makatulong sa pagbuo ng mas malalim, mas tunay na koinonia dyan mismo sa kinaroroonan mo?